Pag may problema na kayo sa alternator, may possibility na umilaw yung red battery sign sa inyong dashboard dahil kulang na yung voltage na nasa system ng inyong sasakyan. Ang normal na voltage pag okay ang ating alternator is around 13 to 14 volts. Pag nasa 12 volts na lang yan, there's a possibility na battery na lang ang nagbibigay ng power sa ating sasakyan. At isa rin sa mga indication dyan is pag laging low bat ang ating battery kasi hindi na na-charge ng ating alternator. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive na naman tayong question with regards alternator at ano daw ba yung mga indication na may problema na sa alternator ang kanyang sasakyan. Itong alternator natin, ito yung mini generator ng ating sasakyan. So once na umandar na yung ating makina, siya na yung magbibigay ng power sa lahat ng component natin. At si battery ay support na lang. At china-charge niya rin si battery, ano? So kung sakali mang pumalya si ating alternator, si battery ang magsusupport ng power sa ating sasakyan. So yun nga, ano daw ba yung mga indication, ano? Isa sa mga visible na indication na may problema na tayo sa alternator is pag umilaw yung red battery sign sa ating dashboard. So halimbawa, umaandar tayo, naka-on yung sasakyan, biglang umilaw yung red battery sign. So yan, ang nangyayari kasi dyan, kulang na o halos mababa na yung voltage ng ating sasakyan. Pwedeng nasa 12 volts na lang yan. Yung 12 volts na yon nanggagaling na lang sa ating battery. Kung ayos kasi si alternator, nasa 13 to 14 volts talaga ang voltage ng ating sasakyan. Okay? So, kung sakali man ano, na mai-experience nyo yun, I highly recommend huwag nyo nang papatayin yung inyong sasakyan. There's a possibility na hindi na yan mag-start. Okay? So, kung sakali mang nakailaw yung red battery sign, ang una nyong gagawin dyan is patayin nyo na yung lahat ng nagko-consume ng power, like yung inyong blower, yung inyong aircon, yung inyong head unit, kung nakailaw o may mga nakasaksak kayo dyan, tanggalin nyo na kagad yan or i-off nyo na kagad. Kasi may tendency na mas mabilis na malulobat yung inyong sasakyan. At pag nalobat yan, sadly, hindi na yan tatakbo or mag-go off na yung inyong makina. Kaya yun mga paps, no, kung sakali mang umilaw yung red battery sign, eh careful na tayo kagad, ano? As much as possible, hanap na kagad tayo ng pinakamalapit na alternator shop o pwede rin namang battery shop at ipatest natin kung okay pa ba o buo pa ba yung ating alternator. At yun nga, pag tayo ay laging nakaka-experience ng pagkalobat, yan, isa rin yan sa mga posibleng problema, no? Pag tayo ay laging nalolobat na napapansin natin parang lagi ka na lang nagpapa-charge, parang hindi na-charge yung inyong battery. So yun na, posible rin na alternator. Pero dito, kailangan nyo talagang ipa-check yan sa mga alternator shop, ano? At yun, pwede rin palang umilaw, ano? Pwede rin umilaw yung ating red battery sign, okay? O yung ating alternator ay hindi mag-produce ng power kung putol yung belt na nakakonect sa ating alternator. Pero depende kasi ito sa design ng sasakyan, ano? Kasi sa ngayon, yung mga modern car ngayon, normally, isa na lang ang belt. So pag umilaw yung red battery sign, minsan iilaw na rin yung ibang component o yung ibang alarm, like yung tumataas na rin yung temperature dahil hindi na rin umaandar yung kanyang water pump. So ganun lang naman yung idea, no? So ako personally, na-experience ko na yan eh. Gabi yon, then all of a sudden, bigla na lang umilaw yung red battery sign sa aking dashboard. So yun nga, ginawa ko, pinatay ko lahat, blower, head unit, tas yung aking ano, bawa nasa traffic light, eh pinapatay ko muna yung ilaw ng sasakyan kasi para matipid ko talaga yung battery, no? At sabihin na natin mga more than 3 kilometers away ako from yung parking ko, and umabot naman, okay? Siguro luckily na rin, medyo bago pa yung battery ko na yon. Pero normally, kaya yan mga 5 to 10 kilometers tatakbo pa yung inyong sasakyan kahit sira yung inyong alternator. Basta maganda pa yung pagkaka-charge ng inyong battery at kaya at nag-hold pa ng maraming power yung inyong battery. So depende na yan sa battery, ano. So doon sa question, kailan nga ba nasisira yan? On my own experience, aabot naman yan up to 100,000 kilometers. At ang common na nagiging issue lang naman ng alternator is carbon brush. So yun yung dumidikit doon sa ating doon sa loob, no? So ano yun, nauupod din yun through time. At yun, pag naupod yun, hindi nagagana yung ating alternator. At isa pa sa mga posibleng issue lang naman din yan is yung bearing. So yung bearing, eh syempre kumakalog, umiingay, so kailangan nyo siyang palitan. On the idea lang mga paps, no, kung masisiraan kayo nito, kung masira man yung bearing, i-check nyo rin yung carbon brush. Kung sa tingin ninyo, eh, manipis na rin yung carbon brush or nasa half na, papalitan nyo na lang din. At kung sakali mang carbon brush ang problema, ideal na rin kung okay pa yung budget ninyo, isabay nyo na yung bearing para isa lang lagi yung labor at isa lang yung abala. Kasi commonly din, ano, isa yan sa mga unang tinatamaan na bearing sa ating yung dinadaanan ng belt. At mas mabilis nasisira yan pag masyadong mahigpit yung pagkaka higpit ng inyong belt, no? So isa yan sa mga unang tinatamaan din na bearing, no? Kaya yan, no, mga paps, no? At yun, pag kayo ay magpapa-engine wash, isa yan sa mga iniingatan na hindi dapat mabasa. Kaya dapat yan kino-cover ng plastic yan kasi pag nabasa yan, pwedeng masunog yan o lapasadin, mas malaki yung inyong gagastusin, ano? Ang pinaka-worst na problema dyan ay pag nasunog yan or pag nasira yung IC. So minsan kasi walang available na IC, so kailangan yung palitan yung whole <laughs> alternator at medyo may kamahalan yan mga paps, no? So ang isang option nga dyan, yung iba eh bumibili na lang ng surplus, and okay naman din ano, kung sakali man, ano, kung hindi available yung kasi mas para sa akin kung masisiraan kayo niyan, mas better na bumili kayo ng surplus than bumili kayo ng replacement. Mas sigura, para sa akin, mas sigurado yon. Basta i-check nyo lang yung carbon brush niya, pa-check nyo lang yung bearing kung okay pa, and goods na yon. Okay, wala na kayong magiging problema doon. Kasi ang ano naman ng alternator kung tutusin, hindi naman siya gaanong kasirain na component. Meron lang talaga siyang lifespan. Okay, kumbaga talagang masisira at masisira yan. Okay, so yun, normally rin pag napalitan na ng carbon brush yan, eh kailangan yan ipatest. Kaya kung kayo ay masisiraan yan, ano, wag lang kayo yung parang DIY. Ang highly recommended ko dyan, dalhin nyo na kagad yan sa shop ng alternator, doon nyo na lang ipagawa. Although yes, mas mahal, nakakaano din naman talaga, medyo may kamahalan, pwedeng mas mapapagastos pa kayo ng more than 1,000 pesos. Pero kasi lahat ng pyesa possible nandun naman yan, okay? At syempre may warranty naman din yun. At yun, matitest talaga nila na okay na okay yung inyong alternator bago ikabit sa inyong sasakyan. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards alternator, ano, at yan na yung mga sign kung bakit o paano nagkakaproblema tayo sa ating alternator. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.